Hello guys! Welcome back dito sa aking diaries. <laughs> Kumusta kayong lahat? Ngayon lang tayo nakapag-update ulit. Update tayo ngayon dito sa farm. Actually, tapos na akong mag uh, bigay ng pagkain ng mga manok. So yan na sila. So yan sila guys. Dito sa aking poultry guys, marami tayong ginagawa araw-araw dito sa ating farm. Uh, nagtatanim, papakain araw-araw sa manok, yung maintenance nila. Ngayon, nag, meron akong azolla guys. Ito guys, oh, titingnan. Tingnan nyo. Kasi nga, ang mahal ng mga bilihin ngayon. Lahat, bigas, <laughs> gasolina, halos lahat. Buti may sa nakuha ko yung similya ng azolla, Department of Agriculture, sa may nakuha ko. So ito na. So medyo marami na sila guys, pero wala pa. So ito, meron pa akong gawing um, canned level. Kasi yung, uh, yung terrain ng lupa dito sa farm ko, hindi siya flat. So uphill kasi siya guys. So walang, wala akong makitang masyadong uh, yung level ng lupa na yung flat. So ito, ginawa ko, naghukay ako, hinukay ko, tapos nilagyan ko itong mga kahoy sa gilid, tapos nilatag ko yung trapal. So ito naman, yung sahig na lang ang kulang. Gagawa ko siya ng sahig, tapos latag ko lang yung trapal, tapos panibagong ano, azolla. So so hopefully ito guys makatulong sa pag ano, sa pagkain ng manok pag madami na sila. So yan, dito tayo. So marami talagang nangyayari dito sa ano. So hindi lang ako nakapag uh, update. Tsaka wala akong kuryente dito sa bahay. So yun. So ngayon may update na tayo. Ano yung mga ginagawa ko dito? Um, so actually, uh, yung papa ko ang naglilinis dito sa buong farm. Uh, ang papa ko ay seventy, seventy-three years old na siya, pero lakas pa rin. At nagtatanim kami ng mga pinya dito. Kasi yung harvest ng mga pinya guys, nung last month, July, August, uh, kumita ako ng ten thousand sa buong harvest. So ngayon meron pang mga paunti-unting nakukuha, yung mga late.
Pero wala na, nakakain na lang namin kasi konti na lang. So si Papa naglilinis, tapos ako nagtatanim. Kung makikita nyo yan dyan, ayan, hanggang doon sa taas at sa kabila, halos puno na ng pinya. After two years, kikita tayo ng sa buong harvest nito. Uh, estimate ko, mga around forty to fifty thousand ang kikitain nito. So ganitong kadami, halos buong area covered na ng ano, pinya hanggang doon sa taas. Ayan. Yung palibot ng manok, yung buong area ng manok sa palig, labas ng net nila. Nakaano na yan, may tanim na ng pinya doon sa, ano, sa taas. So si Papa yung nagtanim ko. Siya na yung nagtuloy. Kasi nga busy tayo sa pagbebenta ng itlog. Halos araw-araw umaalis tayo kasi nga nagmamarket tayo sa itlog. Pasensya na kung wala masyadong update. Ngayon na ako nakapag-update. Meron pa akong isang ginagawa dito na hindi ko pa natapos. Nagawa kasi ako ng fish pond. Kwento ko lang muna, pakita ko lang yung mga development dito. Meron akong ginawang fish pond. Puntahan natin. So syempre, gardening kami dito. May talong na. Oh. Nakaharvest na kami ng isang piraso. Yung nauna. Ito, bayabas namin. May bunga na. Madali lang pala yung bayabas. Dalawang taon lang bunga na. Puntahan natin yung fish pond. Dito na tayo sa fish pond na ginagawa ko. So ayan guys, oh, nililinis ko na. Pero hindi pa tapos. So bala ko kasi dito ang maglagay ng maraming tilapia guys, kasi meron doon sa nung pumunta ako sa Department of Agriculture, doon ako nakakuha nung nung azolla. Tapos meron sila doong mga giant tilapia. So gusto kong bumili kasi binibenta nila yung similya ng tag piece, piso ang isa. So bibili ako doon tapos dito ko ilalagay pag natapos ko itong ano. So yun guys, hindi ako mag ano kasi alis kasi kami, pupunta kaming, meron kaming dadaa, uh, pupunta kaming city at meron kaming dadaanan na napaka uh, importanteng uh, gusto naming daanan na hindi pa namin napuntahan. So dadaanan lang namin kasi way kasi siya papunta ding city dito sa kabilang side. So dito kami dadaan, first time naming bisitahin ang Tinuy-an Falls. So guys, papakita ko sa inyo ngayon ang Tinuy-an Falls. At first time ko makikita ang Tinuy-an Falls for two years sa pagstay namin dito. So yun muna, update tayo ulit mamaya guys. Thank you so much. Bye. See you.
Hello guys. Oh, uh, nandito kami ngayon sa Tinuy-an Falls for the first time. Uh, this, uh, for the first time in two years. So, nabisita din ng Tinuy-an Falls. Ayan oh, kita nyo ang ganda. So ganda pala talaga niya. Love. Kita. Nag-vlog ako.
Umuulan. Umuulan dito pero umaaraw.
Um, umuulan po. <laughs> Ayan guys.
Maulan.
Maganda, ang ganda. So if you happen to come here in Surigao del Sur, uh, huwag niyong kalimutan bisitahin ang Bislig City. Number one tourist spot dito is Tinuy-an Falls. So ayan guys, napakaganda. Napakaganda ng lugar.
Napakaganda nga guys. Malamig. Ayan o. Kita nyo yan guys. Lakas ng buhangin. Visit kayo dito guys. Napakaganda. Mura lang. May entrance. Yung entrance fee ay fifty-five per head. And then merong parking. Uh, mura lang din yung parking. Kung four wheels ay magkano ba yun? twenty-two, oh, twelve pesos yata pag four wheels. Tapos eleven pesos pag mga motorcycle. And then may mga cottages, uh, five hundred yung malaki. And then around four hundred, three hundred, may one hundred, medyo maliit na cottages. So mura lang guys. Okay ka. Okay siya pag ano, uh, summer destination, vacation destination. Okay na okay. Swak na swak. Um, Tinuy-an Falls. Napakaganda.
So yun guys, um, yun ang ating update. So nakita nyo naman napakaganda nung nakauwi na tayo guys. Uh, napakaganda nung Tinuy-an Falls. So kung nagawi kayo, napasyal kayo dito sa Surigao del Sur, especially dito sa Bislig City, huwag niyong kalimutan bisitahin ang Tinuy-an Falls. Napakaganda guys. At yun, yun muna ang ating update. So mga nagstay, sa mga nanonood, patuloy na sumusuporta, maraming salamat. At uh, pasensya na at wala akong masyadong update uh, kasi nga wala akong kuryente dito sa farm. At so yun nga, medyo uh, tsaka busy din sa pagbebenta ng itlog. So ngayon, so maraming salamat sa inyong suporta. Please uh, don't forget uh, don't <laughs> forget to subscribe uh, at like. So sa para sa marami pang update natin dito. So thank you so much for watching. Bye.